Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Hello, mga kasimple, good evening, good morning, good afternoon. Meron akong binubuksan dito. Ito ay galing ng ano, Korea. Kasi dumating yung aking mama. So, alam niyo ba kung ano ito? <laughs> Ito. Kala, ano ito? Yan. Ano kaya ito? <laughs> Sa tingin nyo, ano ito? Ayan, ito po ay ano, parang knee sock. Ayan. Ito po yung nilalagay siyempre sa tuhod. Ayan. Sa tuhod po ito, pag may rayuma, pag masakit ang tuhod, nilalagay po ito. Knee pad. Ay, knee sock. Ayan, ito po ay knee sock. Ayan, so ilalagay ko sa tuhod ko. <laughs> May rayuma. Ayan po. <laughs> Ayan po. Ayan po siya. <laughs> Ay, baliktad pa. <laughs> Yung pangalan ng tiger. <laughs> Pangalan ng tiger. Yun. <laughs> Baliktad. Medyo man nagkakaedad-edad na po tayo, kaya binilan niya ako ng ganito. Sabi ko, masakit po yung tuhod ko eh. Kasi medyo overweight na rin po tayo. Kailangan talaga mag-diet. Diba? <clears throat> Yan. Yan. Maganda po siya, mga kasimple. Yan po siya. Para sa tuhod po to. Yan po yung pasalubong niya sa akin. <gasps> Pasalubong ng aking mama. Ang knee sock. Knee. Sa tuhod. Yan. Suot ko yung dalawa.
Medyo mataba na po tayo. <laughs> Dati po ang kilo ko po ay nasa, ano po eh, 70. Lumaki na po. Umabot po ako ng 80. Kaya medyo overweight po ako. Yan, maganda po siya, mga kasimple. Yan. Yan siya, oh. <laughs> Pinakita talaga, no? Yan. Maganda po siya. So, yan lang po. Wala lang po, mga kasimple. Nakita ko lang. Yan po ang pinaka kanyang gamit. Yan po. Mataba po ang mga hita natin. So, maganda naman siya. Yan. Meron po kasi time na sumasakit yung ating mga binti. So, kailangan po natin to. Para hindi po tayo, ano na rin, protection na rin. Hirapan na rin kasi akong ano eh, yung tawag nito, yung bang uupo, tas biglang, at ano, pagka tumayo ka, napakahirap tumayo. Para may rayuma na rin po ako. Pag ganun. Kasi syempre, taba po tayo. Kaya, the diet. <laughs> Kunting diet. So, marami pong salamat. Pasensya na po kayo sa aking video. Yan, na-share lang. Kasi si Bhabes Love, medyo masakit na rin po yung mga binti. Yun lang po yung nagiging problem ko minsan. Pag sumakit. Tapos pag ano, minsan po, na namamanhid po yung aking mga binti talampakan. Sabi nila ba may arthritis na rin ako. Kasi nga, medyo taba na nga po ako. Malaki po. Simula po ng pandemya.
Lumaki, lumapad si Bhabes Love. <laughs> Sige, thank you po sa inyo. God bless you po. Shoutout po sa ating lahat. Lalang po, na-share lang. Thank you, thank you. Good night po.